Guys, I'm here now at Hinaguan Nature Park. So late kami pumunta kasi uh, late na, ano, basta <laughs> naging busy. <laughs> So may mga bago dito sa ano sa farm. So dito meron nawala tong mga ano dito, yung mga for onions, garlic, and uh, para sa mga spices ba tawag ano sa para sa mga sangkap yan nawala. Kasi may bagong stand. Wow, ito daw. Sino dala?
Ma'am Chona.
So this is the mahalon na mamahalin na ano na tawag ano?
Kaning stand, basta stand, kaning panakot stand.
Oh, pa, spices stand up sa banana ba?
Tapos, ang gagawin natin dito is ililipat natin
Doon sa ano daw, doon.
Asa?
sa kusina sa may C R area doon.
Ay, oh, para meron din silang ano doon. O di ba nag-diskantin?
Pwede po ni mo butang sa bawa ang magic sarap, bre.
Oh, mga oh.
O, dara gani para males, malesa na ang kuan.
Gusto daw ni Kuan.
Oh. Ni?
<laughs> Meron tayong mga chicken. Chicken patatasan. Ala, guba na ba din natin uban? Uy.
Masyado siya ba?
Yan. And pansit. And lumpia ni Layo ni Rhea. Ito niyang.
Saging lang yan, Mar.
Ah, saging. Saging turon. Thank you for coming po. Amping. Now let's eat. Top.
Ilipat na natin na yan, ilipat na natin lahat. So, yung iba, ito mga magic sarap, mga sesame, dito natin ilalagay.
Kasi marami naman na yan.
Mm-mm.
You arrange board.
Pero ito, pwede natin ilagay sa kantin.
Mm-mm.
Pag pwede.
Kamam si G. Yan, magic sarap.
Mga M S G.
S M, M S G, basta lahat, lahat na.
Saan na kamiswa? Ayaw ito mga.
Laban na ni Miswa kayo mag three years na.
Ayo, hindi pa naman makuhan makakatura. Oh, yung mga kauban, oh.
Eh, daan man eh. All stuff naman siya. Mm, sobrang ganda na ng
Yeah. Para organize na lahat. Kasi nagagalit siya na hindi na organize.
Gusto, gusto kanina kasi niya na organize mo lahat ng ano.
Mm.
Tapos maganda yung mga gamit daw natin.
Yes.
ganyan si Ma'am Ma'am Chona.
Ma'am Chona di Bautista. Charot lang.
Ma'am Chona, baka naman maliit yung ref namin.
Ma'am Chona Lepert.
Ay!
Ay!
<laughs>
Lori, oy. Buwang. And, ay, palit pa ni?
Ah, mga lamang loob at ito pala yung mga lamang loob at yung mga skin niya kasi masarap to. Balbakwan ano? Ay, usaon. Kilawin. Oh. Kuan sa amo usa na siya tawag. Basta. Yan. So pinakuluan nila para mas meron tanglad oh.
Tapos ito yung laman niya.
Grabe ang tanglad oh. Ang sarap ng tanglad. Mas maraming tanglad, mas malasa.
Ito yung laman niya. Dito lang.
Ayan. Ah, okay. Ito yung laman na kasi si Brenda kahapon bumili siya ng kambing. It's ano twenty, uh, five thousand, naging six thousand. So yung ano niya. Sarap dito no. This is one of the cleanest ano talaga karne in the whole world. No, the chivon meat. Yeah. Ang, ay, <laughs> yan. So, let's eat. Kasi napadugo na sila sa pool kanina. Yan. Pate! Pate mo na umandi ay? <laughs> Lagi kay five p m pa man ang out, no? Charot lang. So, papaula na naman siya. Hi! Eh, dahil late po tayo. Hala, grabe ang stage na nawala naman dahil ito na lang yung naging stage natin na center. Yung stage pala binakbak ayun, oh. Yan. So, ang flooring po natin ngayon ay ayan, pasimisimento na siya yung mga bato-bato. So, okay na siya na yung lupa, natambakan na din siya ng lupa. Kaya para mag-flooring na, lahat simentado na siya dito. Ayan, oh, lahat simentado na dito. Ayun, oh. Nag-start na sila na for kabilya and for everything. Yan. And dito na ba sa pool area, sinimulan na ang ating manager na si Mama Sita is here. With Daddy John, na libre pa ang servisyo. Thank you so much. Charla. Hello, oh. Tibalag, kuan no. Dili pa magtayo pa siminto nag magligo-ligo na dayon mi ba. Kabati karang kuan. Karang dagulos. Dili ba na tiles ilaha simento ra man na. Hmm, sada kaayo kaliguan dayon. Barag tubod ra jud Japon ba. Ayan, ang ganda na tignan, may mga kabilya na oh. Pak dito, wow, matibay talaga to siya kasi it's number six na ano na oh, ano ba ganito oh. Mabigat na, pulido na
Kapoy na ka dito, ma'am? Linda? Kuan? Kapoy na ka?
sa
Palinda sa niya?
mm, mulay kita. Ayan, malalim pala to oh, pak. Yan. Ito yung mga materials. Wow, ganda na ng mga tanim natin. Hula! Tsada dyan siya tarawon ha, basta maganyan oh. Yan, dahil hinaguan. Dapat wala ito nga dito, okay, kasi para na gustong umupo dito, magpicture di sa I love Hinaguan, di ba? I love Hinaguan. Yung letter N lang hindi nakikita kasi it's dark. I love Hinaguan. Yan. Ganda ng ating pool area. Start na. Go. Mga kabilya. Ah! Nagaras bato ba na? Batuan pala dyan. Picture mo natin ito mga kabilya-kabilya na.
Yan. Yan. May mga kabilya-kabilya na. Pa di. Naliligo po dito ngayon. Ayan, tignan nyo. Oh, siya. Ah, correct, tambakan na ng mga bato. Ayun sila, oh. Kami mga boys, girls. Yan. And let's continue. Okay, it's still three P M Narat dumating na mga materialis. Sabi namin dito, this is the grilling area, sa kitchen area dito. So may tubig naman dito, guys. Yan. At ito yung galing sa kitchen. So gusto ko nyo pong may mga ano kayo, mga panakot na mga sobra, pwede mo tayo ibutay din eh, mga asin nga sobra dito. May suka din po. Ayan, may asin. May paminta, yan. Sa toyo. Ano ba ito? Bakit may toyo? So lahat pwede po ilagay nyo dyan yung mga sobra yan. Huwag nyo po itapon para po makipanibang, makan, makinabang pa yung susunod sa inyo. Yan. Dito naman na side, nagkaroon sila ng sand, ng gravel. Para doon sa, para sa simento natin. Hi kuya.
Ay.
Go! Laban sa buhay! Charot. <laughs>
Kuya! Ang angkol?
Siya man kuya. Ba baka siguro na kina uncle, dapat kuya lang.
Oh, gwapo rin, gwapo.
<laughs> Ayan.
Gwapo ba, gwapo raw yung siya.
Abay may nama munyag bahala-bahala. Kapita na. <laughs> Kailangan daga rin ana-ana dapat oh. Itong square.
Na may mag-rent na na.
Ayan oh, meron ng ano mga dumating ayun.
Nadugangan ba sa kuwan?
Reports no. Yan, hakot, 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 hakot. Yan, siya naman ay tuwing maghapon ganito kayang routine. Hindi matapos-tapos na.
Dugangan ba ni Dani one, one meter, lauman mo dani.
Wow man? Ah,
Kay bitin man kayo sa pambata. Pulo. Kung mo dito.
para luwag ba?
Bago ba jud na imong kana?
Pulo.
Para luwag.
Dani matama na.
Ah.
Meter raman. Dani. Dani mamove pa man ni Dani.
Go.
Kaya kung dinarataman ang magamay man ang pool kay magsugsog man pambata. Kaya lang kay just kay luwag man ganawa man pulos dani. Nya muna niyang level.
Correct.
Mar, muna niyang level sa pool. Abi ko abi ko mapag step, step pa.
Ah, kani?
Muna din siya di ay, muna ni siya pool.
Ama ba talaga?
So problema niya maglasak.
Ba mao gani.
Pero nang layoon ang pathway.
Pero magkuan makakag drainage di ba anak ba?
Na may pathway diha nga
Lagi patuloy nga semento nga ana kay para oo, dayon footbath.
Dili makuan. Level ba uh, pa level up.
Ay mo na ni siya.
muna ni siya.
Mo na siya.
Kay law mabaw ra man na law dito.
Doon ah.
Perfect.
Laom bitaw siya. Gikuha si Kuya dito.
Pero taasa ni Dani.
Dari may mabaw.
Mas law ng pool, hindi na siya friendly pag five feet.
Adjust na sad, oo.
Ayaw, uy, four feet ra eh.
Kaya kami sa P B B, nga ni kami ng swimming pool, ng tama.
Oo, four feet.
Dako ba ang swimming pool nga ni gyapon?
Nga na siya, mas dako magaling ni siya kung tutusin.
Ah.
Lagi. Yeah, sila mga sita. Andito talaga, um, hands-on din sila dahil tinulungan nila Sir Brenda para naman makaless sa mga services ng mga ano sa mga ano hindi na pabayad si Kuya Jun nga dahil si Daddy Jun dahil ano anak niya talaga niya si Brenda. So para tulungan niya na dito para ma-manage at para maumpisahan at para ma-organize na dito sa ating pool area, di ba? Yung mga bulaklak ko.
Una pag mo dako na galing nga ni, kwarto na padayon.
Ah, matrend na.
Sa tayo sa taraw no ka di ba ha? Kay bugata yung color.
Gani, kanang murag maroon ang yang kuan ba yellow yang Maroon ba mong kuan ba?
Dito oh. Uh, dito din oh.
Hindi siya mamulak dayon kay kay sa ibabasa.
Grabe.
Pag ang bagong na.
Grabe! <laughs> Grabe ang mga mga pangyayari sa buhay. Let's go.